Hi guys, meron nag-comment sa akin sa YouTube guys, magligo challenge daw ako. Ayoko talaga sanang gawin eh kasi napaka-challenging talaga nitong pagligo natin <laughs> ngayon. Pero ngayon guys kasi syempre pagbibigyan natin yung ating mga subscribers and maliligo ako guys. Ayan. Ayan ha, para sa'yo to ha. Yung nag-comment sa akin ng ligo challenge, ayan. Ay! <laughs> Maliligo na ako. Oo. <laughs> Oo. Nabasa na talaga ako. Then guys, para makaligo nga ako kasi ilang araw na rin ako hindi naliligo. Kasi galit kami. Magkagalit kami nitong tubig na to eh. Ayan, nagpakulo ako ng tubig. So, ayan. Oh. Para naman mapagbigyan natin yung isang subscriber natin. Naligo ka kahapon, May?
Mm.
Tapos di ka nagpakulo tubig?
Mm.
Sana all. Ang liit na kasi ng kojik ko guys kasi hinahati-hati ko lang para tipid. Ayan. Parang may sakit ng ngipin ko. Baka sarili mo yun, may. Mawawala rin pala yung lamig pagkatagalan mo na nagbubuhos ng tubig. <laughs> Sa umpisa na pala talaga yung ano eh, yung ano, mahirap. Sa umpisa lang. Pero pagka ano na, pag nag-ano ka na, nakaumpisa ka na, nasa tubig ka na, nai-enjoy mo na pala yung ano.